Nasa West Philippine Sea na ang Bagyong Pepito matapos itong hagupitin ang iba't ibang bahagi ng Luzon bilang super typhoon. Sa Catanduanes kung saan unang naglandfall ang bagyo, matinding pinsala ang naiwan. Balitang hatid ni E J Gomez.
Tuloy-tuloy na buhos ng ulan na sinabayan ng malalakas na hampas ng hangin. Magdamagan niyang naranasan sa probinsya ng Catanduanes sa kasagsagan ng Bagyong Pepito na isang super typhoon ng manalasa roon. Unang naglandfall ang bagyo sa bayan ng Panganiban kung saan nag-iwan ng matinding pinsala ang bagyo. Ayon sa kanilang alkalde, halos limandaang bahay ang nasira roon. Sa bayan naman ng Caramoran, humambalang sa kalsada ang mga bahagi ng naputol na puno. Napinsala ang ilang bahay, pati ang isang covered court doon. Kabi-kabila rin ang pinsala sa bayan ng Bagamanoc, mula sa mga bahay, police station, simbahan, mga poste ng kuryente at mga puno. Halos ganyan din ang nangyari sa bayan ng Gigmoto. Sa Viga, Catanduanes, pati ang Emergency Operations Center gumuho ang bubong. Nagdulot din ng bagyo ng mga pagguho ng lupa, kaya tuloy-tuloy ang clearing operations tulad na lang sa San Miguel. Sa San Andres, isang buntis ang tinulungan ng mga pulis na manganak sa loob ng kanyang bahay. Nadala naman sa ospital ang mag-ina pagkatapos at nasa mabuti ng kalagayan. Sa Virac, halos lamunin ng malakas na alon ng isang truck ng bumbero na dumaan sa Imelda Boulevard. Nang bumuti ang panahon, ilang evacuees ang umuwi na sa kani-kanilang bahay. May ilan namang nanatili sa evacuation center. Sinimulan na rin ang relief operations para sa mga apektadong residente. Bukod dyan, may tatlong truck pang nag-aabang sa Tabaco Port na may kargang anim na libong family food packs para sa mga taga-Catanduanes. Hinihintay na lang malift ang no-sale policy para madala na ito sa probinsya ayon kay Governor Joseph Cua. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Update po tayo sa sitwasyon sa Catanduanes na sinalanta ng Bagyong Pepito. Makakausap po natin si G M A Integrated News Stringer Jinky Tabor. Jinky, kamusta na ang panahon dyan?
Magandang uh, umaga, Connie. Sa ngayon, nakikita na natin na uh, ang uh, tirik ng uh, araw ano, at uh, wala na rin na tayong nararanasan na mga pag-ulan uh, sa lahat ng bahagi ng Catanduanes.
Pero gaano ba, Jinky, karami yung uh, mga lumikas? Ano na yung sitwasyon nila kung nandoon pa ngayon yung mga lumikas sa evacuation center?
Sa ngayon na, uh, Connie, seventy-three thousand na individual ang naitala na lumikas uh, noong kasagsagan ng bagyong uh, Pepito. Mula ito sa twenty-six thousand families. Ano? Pero uh, sa kaugalian po ng uh, mga taga-Catanduanes, pagkatapos po ng uh, mata at saka ng eyewall ng bagyo, eh, umuuwi na po ang uh, ating mga evacuees sa kanilang mga bahay para ma-check at makapaglinis na. Sa ngayon na uh, po, karamihan o majority eh, nakauwi na sa kanilang um, bahay at uh, iilan na lamang ang nasa evacuation centers. Ito po yung may mga kaso kung saan uh, na-wash out talaga ang kanilang uh, mga bahay at uh, nagsisikap pa, nagsusumikap na maibuo itong uli uh, bago makauwi sa kanilang lugar.
Jinky, ah, tama ba yung ating ah, naunang naulat na merong ah, limang daang nawalan ng bahay? Nadagdagan pa ba yan?
Uh, Connie, ito po ay uh, madaragdagan pag uh, dumating na ang uh, mga report ano ha, mula sa iba't ibang uh, bayan. Sa ngayon po kasi talaga ay uh, hindi pa kumpleto ang uh, ulat mula sa labing isang uh, bayan sa Catanduanes dahil pahirapan na pa tayo sa communication mode. Pati na po sa transportasyon, eh, hindi pa possible papunta sa Viga.
Mm.
Uh, pa, uh, Viga Panganiban, uh, Bagamanoc uh, para makakuha ng uh, kanilang uh, full report sa ngayon.
Mm-mm. Jinky, pinapakita natin yung mga videos so nakuha dyan sa Catanduanes, sa iba't ibang lugar dyan. At talagang uh, grabe itong pinsala, no, na idinulot ng uh, Bagyong Pepito dyan. Papaano ngayon?
Mm-hmm.
Uh, may mga areas ba na hindi pa napupuntahan? Kung, kumbaga, para lalo na sa pagbibigay ng ayuda, Jinky?
Marami pa, Connie, ano, actually sa bayan ng Pandan, nakausap natin na si Mayor Tabirara doon, hindi pa nga nakukuha yung ulat kung ano nangyari sa kanilang mga barangay dahil unpassable, hindi makadaan yung mga tao sa kanilang uh, mga barangay papunta sa sentro ng kanilang uh, mga bayan.
Oo.
So uh, sa, sa pag uh, distribute po ng mga ayuda ay talagang alos Virac pa lang, kukunting barangay pa lang po sa Virac ang nabibigyan ng uh, tulong.
Mm-hmm. One to two months, uh, Jinky, ang sinasabi, no, na tagal, no, kumbaga makukumpuni yung kuryente dyan. May update na ba tayo uh, in terms of uh, kung gaano katagal doon sa kooperatiba o sa D O E kaya may nagpunta na dyan?
Mm-mm.
Uh, ano ba ang uh, lawak nito? Buong Catanduanes ba ang walang kuryente, Jinky?
Yes, uh, Connie, uh, buong uh, Catanduanes po walang kuryente sa ngayon. Ano? Ang isa sa matinding na pinsala ay ang uh, mga poste at uh, mga kawad ng kuryente dito. Kung kaya buong Catanduanes po hanggang sa ngayon ay uh, walang uh, kuryente, nagtatyaga sa ibang mga opisina na mayroong mga generator para makapag-charge ang ating mga residente.
Okay, pero yung supply ng tubig, Jinky, kamusta?
So, uh, ang, yes po.
Eh, yes po, sa tubig din, problema din yan. Ano, kung ang sa kuryente, inaasahan na isa hanggang uh, dalawang buwan na bago ma-restore ulit ang uh, kuryente sa lalawigan. Sa tubig po, hindi rin natin alam kasi hanggang sa ngayon, eh, wala pang supply ng uh, tubig uh, kahit dito sa sentro sa uh, Virac, Catanduanes. So uh, ang mga kuryente naman po sa ibang uh, bayan ay uh, ganun din. Ang tubig po kasi ngayon galing sa ating mga reservoir ay uh, kulay putik pa rin. At uh, merong mga nasira na mga tubo itong mga linya papunta sa ating mga consumers.
I see. Mm-hmm. Nagiging uh, problema ba yung uh, ayuda?
Mm-hmm. Ito, yes po.
Kasi ang sinasabi initially may kakulangan din sa ayuda, uh, Jinky, pero uh, sinabi naman ng D S W D na nandyan daw ngayon si uh, Secretary Rex Gatchalian para magbigay na ng uh, tulong, twenty thousand, tama ba?
Yes, uh, Connie, ano, ang ate pong uh, D S W D uh, food packs po kasi eh, naubos na, gawa nga ng namimigay din tayo simula nung Bagyong Kristine.
Aha.
Uh, kaninang umaga po dumating na ang C one thirty, no, at uh, merong dumating na three thousand packs, uh, food packs mula naman ito sa Allen, sa Samar, at uh, bahagi po ito ng twenty thousand na ipamimigay ng D S W D ayon kay Secretary uh, Rex Gatchalian, maliban pa sa ibang tulong na dadalhin ng national government uh, sa lalawigan na siya namang pinangako ng kalihim.
Mm-hmm. Okay, yung uh, mga flight schedules, uh, okay na ba? At ganun din yung pagbiyahe ng mga barko dyan?
Ngayong araw, uh, Connie, bumalik na po ang uh, biyahe ng uh, barko, pati na ang uh, eroplano. May nakita na po tayong commercial flight. Ito po ay uh, siyempre mag-schedule po sila sa mga uh, sa mga airports, ano, gawa ng merong dumarating na mga uh, C one thirty choppers, uh, private planes na nagdadala nga po ng uh, mga tulong dito sa lalawigan.
Sa ngayon, Jinky, ano-ano ba yung mga pinaka-kinakailangan ng mga kababayan natin dyan sa Catanduanes? Baka pwede mo nang ipanawagan on their behalf.
Eh, uh, Connie, sa ngayon, ano ang talagang kailangan natin uh, dito sa lalawigan ng Catanduanes? Karagdagan na food packs dahil napakarami po talaga ng uh, apektadong individual. Ano, sa affected individuals po, meron tayong one hundred nineteen, uh, one hundred nineteen thousand na, na apektadong individual. So kailangan po ng food packs, hygiene kits, drinking water at uh, G I sheets and uh, iba pa po na construction materials. Dahil ang isa sa isa rin sa napakalaking uh, pinsalang dala ng Bagyong Pepito ay itong uh, pagkakasira ng mga bahay ng ating uh, mga residente.
Mm-hmm. Sa ngayon ba nananatili pa rin, Jinky, yung uh, zero casualty sa buong probinsya?
Kanina po ay nag, uh, nagpahayag na ng uh, statement si uh, Governor Cua na confirmed po zero casualty uh, tayo, Connie. Ano? Pero uh, maidagdag ko lang, uh, Connie, doon sa mga uh, kailangan pala ng, um, dito sa Catanduanes, kailangan po sana natin ng augmentation for power restoration teams, ano? Pa, mula sa ating ibang uh, cooperatives kung pwedeng makapagpadala dito ng tulong. Kailangan din natin ang uh, ating telcos para mai-restore ang signal sa probinsya. Magkaroon ng free calls and textbooks sa uh, text booths sana, ano?
Yes.
Ang uh, signal ng kuryente, uh, ng uh, internet dito kasi, Connie, talagang uh, napakahina, nakaasa lang po kami sa na, sa sa, sa Starlink, ano, at pero maliban diyan, ibang telcos po talagang walang signal, kaya hirap na hirap sa komunikasyon mula dito sa Catanduanes.
Ayan, at uh, panawagan na rin yan sa mga telco, pati na rin sa D S U D o yung uh, Department of Human Settlements para sa pagkukumpuni ng mga tahanan dyan. Maraming salamat at ingat kayo dyan, uh, Jinky.
Yes, Connie.
Yan po naman si G M A Integrated News Stringer Jinky Tabor. Naramdaman din ang bagsik ng Bagyong Pepito sa ilang bahagi ng Aurora. Sa bayan po ng Dipaculao, kung saan nangyari ang pangalawang landfall ng bagyo, nangangalit ang alon sa dagat. Inabot pa nga nito ang mga cottages sa isang resort. Ang ulan po sa Baler, sinabayan din ng malalakas na hangin. Natuklap at tinangay tuloy ang bubong ng ilang bahay roon. Masungit din po ang naranasang panahon sa Dilasag. Sa Port of Tabaco sa Albay, tumatawid po ng dagat papuntang Catanduanes galing sa mainland Luzon. Kaya kamustahin na rin po natin ang sitwasyon nila doon sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Connie, balik operasyon na itong uh, Tabaco Port, uh, Tabaco Port dito sa Albay matapos ng manalasa ng Bagyong Pepito. Uh, Connie, maliwalas na dito sa Tabaco Port sa Albay kaya pinayagan na muli ang pagbiyahe ng mga barko na tatawid sa probinsya ng Catanduanes. Kaninang umaga, Connie, ay may umalis na na dalawang biyahe ng barko. Nasa Catanduanes naman na si D S W D Secretary Rex Gatchalian para matiyak na nakatutok ang uh, national government sa probinsya ng Catanduanes. Ang Catanduanes, Connie, ang tinumbok ng Bagyong Pepito dito sa Bicol at uh, kaya maaari mga, maraming mga bahay ang nawasak lalo na sa mga tabing dagat. Nakausap na rin ni Secretary Gatchalian si Catanduanes Governor Joseph Cua. Ayon kay Secretary Gatchalian, may naiproposisyon na sila bago tumama yung bagyo na sampung libo na mga family food packs, pero madaragdagan pa raw ito ng dalawampung libo na mga family food packs na darating hanggang sa Huwebes at meron pang twenty-five thousand sa Sabado naman. Hinihingi na rin ang listahan ng mga apektadong residente para sa gagawing financial assistance. Uh, Connie, kagabi naman sa Tabaco Port ay marami sa nakausap namin ay yung mga taga Catanduanes na dito inabot ng bagyo at nag-aalala kung ano yung uh, nangyari sa kanilang mga pamilya at uh, kanilang mga bahay at ari-arian. Kaya nakakampante sila kahit papano dahil ay pinayagan na ang uh, biyahe papunta doon sa Catanduanes simula ngayong araw. Narito po ang pahayag ni Secretary Gatchalian.
Aantayin ko yung listahan mula sa provincial government para mahanda naman ng D S W D yung cash assistance para sa mga nasiraan ng mga tahanan. Ang layunin ng D S W D ngayon is to make sure na ma-assess namin immediately mga pangangailangan and uh, ma-relay namin sa pamahalaang nasyonal, sa iba't ibang sangay ng pamahalaang nasyonal, yung mga request ng ating provincial government.
Connie, madaling araw tayo dumating dito sa Tabaco, Albay, pero alas singko pa lamang ng hapon kahapon ay uh, tinanggal na ng Philippine Coast Guard yung uh, kumbaga suspension para sa mga biyaheng dagat papunta sa Catanduanes dito sa Albay. At itong sinasakyan naming barko ay pangatlo sa mga biyahe ngayong araw. May umalis na kaninang umaga at bukas na ulit ang uh, resume ng mga biyahe dito sa Tabaco, Tabaco, Albay. Pero sa mga kababayan natin na nagbabalak umuwi ng Catanduanes, meron na pong operasyon dito sa Tabaco, Albay. Uh, Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong. Pinasalamatan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga rescuer at mga tauhan ng L G U na patuloy na rumeresponde sa kasagsagan ng bagyo.
I'm sure that they are exhausted. I am sure that they have uh, done, they continue to do and work with uh, uh, as, as hard as they can. Kaya tayo po'y nagpapasalamat sa kanila. Thank God for the blessing.
Dagdag ng Pangulo, magpapatuloy na ang uh, rescue operations, partikular sa mga na-isolate na lugar dahil sa mga nagdaang bagyo. Isinasagawa na rin daw ang relief operations at sisimulan agad ang rebuilding. Ikinalulungkot naman daw ng Pangulo na may isang nasawi sa Camarines Norte bunsod ng Bagyong Pepito. Beep, beep, beep naman tayo mga kapuso. Simula ho bukas, epektibo na ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, eighty-five centavos na bawas sa kada litro ng gasolina. seventy-five centavos naman para sa diesel. May rollback din po ang ilang kumpanya sa kerosene na ninety centavos kada litro.